Hello guys, welcome to another vlog. So dinner time, nandito tayo sa Ruifeng Night Market. Ito yung sinasabi lang mas mura kasi uh, nandito yung mga locals, which is talagang hyper sa dami. Tingnan nyo. Paano ko makakain <laughs> yan? Di ba? Tingnan natin kung ano makakain natin dito. Ang dami, brad. Kasi mas mura din kasi dito kaysa doon sa pinupuntahan namin tourist night market. Yan. So hihintay lang tayong tumawid. So pula pa rin hanggang ngayon. We will see. Dami oh. Ano kaya to? Sa gilid lang kaya to?
I see Pikachu!
O sa gitna? Asan?
Pikachu, I see the <laughs> mascot!
Asan?
See the yeah, see the yellow mascot?
At the car? Ah, okay. Oh my God, there's a yellow Pikachu. Guys, nandun si Pikachu.
Pikachu!
Dapat pala dinala ko yung dinosaur. Ah, tawid tayo. Tawid, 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 tawid. Bilisan nyo, bilisan nyo. You still have twenty seconds. Okay. Ah, okay. Sa loob pala, sa gitna, meron din. Ah, tara. Saan tayo magsimula? Saan tayo magsimula, ma'am? Dito, dito tayo, dito. Okay, Pikachu na lang, kay Pikachu.
Kunin ko yung Insta ko.
Okay, ano mo yan? Let's get the Pikachu, anak. Kakamustahin namin si Pikachu. Ayun, ayun si Pikachu, ayun, oh, nakita nyo. Ayun, nandun.
The glowing one.
The lonely Pikachu. Let's go, anak, let's go. Kasi sa labas. Okay. Whee! And there we go. We have Pikachu.
Ay, si Pikachu oh.
Pikachu is dancing.
Oh my God! Ututan ko kaya yung vent ng Pikachu. <laughs> Oh my God, it's Pikachu!
Wow, it's Pikachu.
Oh, Huggy Pikachu. Asan sila? Nawala. Nawala yung dalawa.
Wow.
Mabilis kasi tayo eh.
Always lost.
Anyway, sige, dito tayo. Hanap tayo ng madadaanan. Kaya lang, ito dito.
So much toys. Wait, is that a cat cafe?
Dito.
Oh my! Oh, that's not a cat.
What's that?
That's not a cat cafe. That's a cat store.
Oh my God, it's a cat park.
No, it's a cat. Cat shop.
Tara, Pikachu. Guys, Pikachu. You wanna take a photo with the Pikachu?
Yeah.
Okay, patayin ko muna yung video. Magpipicture lang kami ni Pikachu. Anak, may napag-alaman ako.
Ano?
Babae si Pikachu.
Whoopsies.
Babae nasa loob, long hair eh. Nakamask. Dapat pala din lang yung dinosaur ko, no?
Yeah, Anna.
Diba? Tapos meron din ako donation box ba?
Breaking, breaking news. There's a dinosaur in Taiwan.
Diba? Babae, nagulat ako pagsilip ko ba? <laughs> Babae nakamask. Okay, o sige, saan tayo, saan tayo, saan tayo? Guys, saan tayo? Kain muna tayo?
Dun, dun. Sa walang tao.
Ayun, tingnan natin doon. Ay, dito parang ano. Di parang ano to siguro, maraming klase. Pero tingnan natin. Dito tayo sa may less people. Tara guys, tara guys. Saan tayo? Sa labas? Ano? Natin natin dito to. Wow.
They're gonna chop it.
Ano ibili?
Oo.
Oh, sige.
Oh.
Oh, may pera ka dyan, wala? Oh, sige, sa'yo na.
Meron sa may Same lang, hawakan na anak.
我跟你讲，那成分很简单，鸡蛋、牛奶。Sa marami dito. It's a claw. Guys, ito yung madadayang claw ba na tinatapon pa palayo. <laughs> Yun, no? Sa, wala yan. Ito may table dito. Parang kanya-kanyang store yung may lamesa. Malaki dito. Yung isa kasi sa atin, ano lang eh. Isang straight na eskinita. Ito parang marami tong ano eh. Eli. Okay guys, so syempre local. So puro Taiwanese. So ang ano dito is ano, Google Translate, kaya nakita namin kung ano yung mga orderin namin. So hot pot siya. Parang malaki naman servings. Ayan, tignan nyo. Ayan o. Ayan guys, so bigay ko na yung papel para ma ano na, maluto na at gutom na rin ako at medyo pagod din ako eh. Ano oras na ba? Time check is seven P M. Iba ang pagod ko kasi araw-araw, madaling araw or umagang umaga, nag-workout tapos dire-diretso hanggang madaling araw ulit na ano, gala. Kaya tingin ko bukas, ano muna ako, pahinga muna ako. So anyway, ito ah, ito yung mga order namin. Ayan, wait natin. Thank you. <laughs> Napasubo, ang dami. Ang dami guys, tignan nyo.
Anak, sorry, ah.
Tanin!
Okay anak, next time.
So sharing siya, bahala na, kainin natin guys. Marami. Oh, grabe. Local, I mean Korean style, pero local yung food. So dito nagulat kami, may Betamax. Betamax ba tawag dito? Buong dugo. <laughs> Pork blood. Kasi ito seafood, yan o, mga seafood. Then ito, dumpling, yes, dumpling. Sarap to. Ay, ayaw.
There's any soups in the dumpling?
Dumpling.
There's any soup in the dumpling?
No.
I thought there was.
Ano? Try natin Betamax. Hmm. Sarap guys. Kasi ito naman, ano to? Chicken. Init. Ah, gumuhit yung init. Mm.
Mm, hap. Ah, may pork. Ano to?
Blood nga din.
So ito dugo. Ano to? Buong dugo. <laughs> Kakanin. Try tagtitikman na natin kung ano to. Para siyang kakanin. Hindi siya karne. Ito trip ko to, Brad. Ito. Betamax. Sarap guys. Ito. Uy, ayos to ah. Pork. Para to oh. Flesh na flesh. Mm. Sarap guys. Ito tofu. Tofu. Now do sa food.
Oh,
Okay? Ha? You like it?
it's good.
You like it? How about you? You like it? Good. How about you? Bakit?